Na yan.
Huwag na. Okay, yan. Luto tayo ngayon ng bitukang manok. Ah, baboy pala. Manok. Yan mga lods.
Kamali ka, Lods.
Lang yan. Kailangan natin na ano, halukayin pa mabuti. Tayo nilagay ng mantika dyan, kundi mantika. Oh, sariling taba ng ano, baboy. Mga lodi. Ayan ang luya mga lods. Yan.
Kaya namulod yung gasol.
Pilitin mo, Lods.
Yan. Ah, okay, malakas na yung gasol natin kaibigan. Okay guys. Yan mga lodi, mga lodi.
Mekos, mekos.
Yan.
Okay guys, mekos mekos.
Dito na tayo dyan. Ilagay natin itong ano, tinatawag natin na bituka. Yan mga lodi.
Tukang bulaklak.
Sana all.
Tapos guys, mekos mekos na yan.
Ilan talaga isang kilo pala, no?
Mm.
Yan. Yan yung ano natin. Lagyan natin ng ano.
Oh, yan.
Lagyan natin ng spirit of the glass niya guys. Okay. Kalahating Sprite lang mga lods.
Para mekos-mekos na yun.
Oo. Tapos lagyan natin ng oyster sauce lang muna. Oyster sauce lang muna. Tapos,
Ito po yung version ng Indian foods.
ay.
Ayan.
Ito yung mga tinatawag na original Filipino food. Yan. Yummy food.
Isa lang po masasabi ko dyan.
Ikot niya.
Imekos mekos na yan!
Ano natin ng ano? Magic salapin.
Lalagyan ng peng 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 peng.
Yan yung halo ng ano. Sprite pa lang. At pangalan to, oyster sauce. Patuyuin natin yan. Kaso nga lang yung ano natin, nagloko yung gasol. Ayan o. Minuto na.
Ay, nako. Hanggang ano minuto ba to?
Ayan. Hanggang 5 na. Mamaya natin ito ilagay. Lagyan ko na ng ano, toyo ulit. Kaso.
Para maging makulay ang buhay.
Okay kayo guys. Okay na. Yun o. Hanggang sa mapula na yan.
Hanggang sa huling hantungan.
Yan. Tapos laban na yan. Daming sili mga lods oh. Yan ang sinasabi ko. Sa bituka, pag nagluto, ganyan. Tapos lagyan natin ito ng ketchup. Pampakulay.
Ano yan? Hotdog? Ketchup?
<laughs> Yun.
I don't wanna
Update ko kayo mamaya guys, pag mga lods, pag naluto na.
let's talk about it. I broke my heart.
Bituka. Lulutuin pa yan, patuyuin pa natin yan.
If I see you just be.
Ito lang muna mga lods. Salamat.